Sa video na ito, tatalakayin natin mula sa banal na kasulatan kung papaano nakakakuha ng puwang ang kaaway sa ating mga tahanan. At tatalakayin din natin kung papaano natin isasara yung ating mga pintuan kay Satanas. Ang akala ng marami, si Satanas at yung mga demonyo ay nasa impyerno ngayon. Pero mga kapatid, hindi po yan yung katotohanan. Si Satan at yung mga kampo niya ay naandito po sa ating mundo. So wala po sila sa impyerno. Basahin natin yung First Peter chapter five verse eight. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang leyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Malinaw na sinasabi ng Biblia na si Satan ay aali-aligid sa mundo na ito. Ibig sabihin niyan, paikot-ikot po siya at handa siyang umatake sa mga tao kapag meron tamang panahon. So dahil nasa mundo pa si Satan, meron siyang misyon sa mga tao. Meron siyang nais mangyari, lalo na nga sa mga mananampalataya. So ano nga po ba yon? Basahin natin yung John chapter ten verse ten. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. So kung wala po si Satan sa impyerno at nasa mundo po siya, nais niya pong magnakaw, pumatay at manira. So dahil yun po yung gusto niya mangyari, saan pupunta si Satan? Ngayon, sasabihin ko na po sa inyo mga kapatid, papasok po si Satan sa inyong mga tahanan. Ang gusto niyang unang sirain po sa inyo, syempre, yung mga buhay niyo at ang inyong pamilya. Ang bahay po o yung tahanan, hindi lang po kasi ito physical na lugar. Ito po ay isang spiritual na espasyo. At kung hindi po tayo magiging mapagbantay, pwede po itong pasukin ng kaaway. Kaya nga mga kapatid, kung papansinin niyo po, marami mga pamilya ang nasisira. Nagkakaroon po kasi ng pagkakataon itong si Satan na makapasok doon sa isang tahanan. Tandaan niyo po mga kapatid, sa una pa lang, kahit po bago itatag ang church o yung iglesia, ang inaatake talaga ni Satan ay yung tahanan o yung pamilya. Kaya kung di ka talaga magbabantay, makakapasok si Satanas sa inyong mga tahanan. So papaano nga ba makakapasok si Satanas sa inyong mga tahanan? Tingnan po natin to isa-isa. Una, sa pamamagitan ng patuloy na kasalanan. Basahin natin yung Romans chapter six verse sixteen. Hindi ba ninyo alam na kapag nagpasakop kayo sa sino mang inyong sinusunod, kayo nagiging alipin nito, maging ito'y kasalanang hahantong sa kamatayan, o ang pagsunod sa Diyos na hahantong sa pagiging matuwid? Kapag patuloy po tayo namumuhay sa kasalanan tulad ng galit, paninigarilyo, paglalasing, pakikiapid, panunood ng mga malalaswang palabas, basta kahit anumang kasalanan na ginagawa mo sa tahanan mo, kapag ginagawa mo lahat ng mga kasalanan na yan, pwedeng-pwedeng pumasok si Satan sa bahay nyo. Pag nakita po kasi ni Satan na yung bahay nyo punong-puno ng kasalanan, mas madali siyang makakapasok dyan kasi bumubukas yung espiritual na pinto sa tahanan nyo. Kaya kapag nakakakita siya ng gumagawa ng kasalanan sa isang tahanan, na-attract po siya doon. At siya po ay pumupunta doon para manira. Kaya doon nagsisimula yung pagkasira ng pamilya kapag punong-puno ng kasalanan doon sa isang tahanan. Tandaan niyo po, kahit isang tao lang ang gumagawa ng kasalanan doon sa tahanan, pwedeng-pwedeng makapasok si Satan sa bahay niyo at madadamay na yung pamilya niyo. Kaya umiwas po tayo sa kasalanan, lalo na nga yung mga ginagawa nating kasalanan sa ating mga tahanan. Pangalawa, hindi pagpapatawad at galit sa loob ng bahay. Basahin natin yung Ephesians chapter four verse twenty-six to twenty-seven.
Kung magagalit man kayo, iwasan ninyo ang kayo'y magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ng dyablo. Ang matagal na hinanakit, galit sa asawa, tampo sa anak, ito po ay imbitasyon para sa espiritu ng pagkakawatak-watak o kaya man pagkasira ng pamilya. Ang sinasabi nga po ng Biblia, naparito si Satan para manira. So ano yung una niyang sisirain? Siyempre mga kapatid, ang gusto niyang sirain na una ay walang iba kundi yung pamilya. Kasi damay-damay na po yan kapag nasira yung buong pamilya. Gusto ni Satan na merong samaan ng loob sa isang tahanan. At sa pamamagitan po niyan, papasok siya para sirain yung buong pamilya. Pangatlo, mga practice at gamit na may sa demonyo. Basahin po natin yung Deuteronomy chapter eighteen verse ten to twelve. Huwag kayong manghuhula, huwag gagawin ang ginagawa ng mga mangkukulam, ng mga mananawas, at ng mga sumasangguni sa mga espiritu ng namatay. Sino mang gumawa ng alinman sa mga ito ay kasusuklaman ni Yahweh na inyong Diyos. Pakatatandaan ninyo na iyan ang dahilan kaya niya itinaboy ang mga nakatira sa lupaing pupuntahan ninyo. Pag may mga gamit kayo sa bahay ninyo na labas sa kalooban ng Diyos o may sa demonyo, mga kapatid, dapat itapon nyo na po yan. Halimbawa na lamang yung mga anting-anting, pongsyoy, mga lucky charms, mga board games na pang demonyo, mga horoscope, at kung ano-ano pa pong mga bagay na tingin nyo meron sa demonyo. Tandaan nyo po, ito ay mga pintuang espiritual. Yan po mga bagay na yan, yan po yung humahatak kay Satan para makapasok sa inyong mga tahanan. Basta mga bagay na layo sa kalooban ng Diyos at ito ay hindi kalugod-lugod sa Diyos, tandaan nyo po na yung mga bagay na yan, meron po yung impluwensya ni Satanas. At yan pong mga bagay na yan ay masasabi natin may sa demonyo. So sa pamamagitan po niyan, malalayo po kasi kayo sa Diyos niyan at mapapalapit kayo kay Satanas. Pang-apat, panonood o pakikinig ng mga masasamang nilalaman. Basahin natin yung Matthew chapter six verse twenty-two to twenty-three. Ang mata ang ilaw ng katawan. Kung malinaw ang inyong paningin, mapupuno ng liwanag ang inyong buong katawan. Ngunit kung malabo ang inyong paningin, mapupuno ng kadiliman ang inyong buong katawan. At kung ang ilaw mo ay madilim, ikaw nga ay tunay na nasa kadiliman. Kapag yung mga T V, cellphone at radyo sa tahanan ay punong-puno ng karahasan, kalaswaan, kabalastugan, at mga katatakutan at mga di kaaya-ayang mga panoorin, dahan-dahan po nitong binubuksan yung mga puso't isipan ng pamilya sa kadiliman. So dyan po nagsisimula yung pagkakasala at mga hindi magandang pag-iisip sa mga tao. Malaki po kasi yung epekto ng mga napapanood o napapakinggan natin sa mga telebisyon o sa mga radyo. At syempre hindi lang sa individual, damay na din po dyan yung pamilya. Marami pong mga palabas ngayon patungkol sa sirang pamilya, patungkol sa sirang buhay. So kapag ganyan po palagi yung napapanood ng mga tao sa tahanan, posible po na ganyan din yung mangyari sa kanilang mga buhay. Kasi nga hindi po yun yung kalooban ng Diyos, pero pinapanood ng mga tao. Kahit nga po yung mga horror movies. Kapag yan po ay palagi pinapanood sa tahanan ng isang tao, sigurado po makakapasok si Satan sa inyong mga tahanan. Panglima, kawalan ng panalangin at pagkilala sa Diyos. Basahin natin yung Joshua chapter twenty-four verse fifteen.
At kung ayaw ninyo maglingkod kay Yahweh, pumili kayo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ang mga Diyos na pinaglilingkuran ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o ang mga Diyos ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinitirahan. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, kay Yahweh kami maglilingkod. Kapag ang isang bahay ay walang panalangin, walang pag-aaral ng salita ng Diyos, walang pagsamba sa Diyos, ito po ay parang bahay na walang kandado. Kumbaga madali po itong pasukin kapag wala yung mga bagay na yan. Kapag nakita ni Satanas na walang panalangin at salita ng Diyos ang bahay nyo, nakabukas po ang pintuan ninyo para sa kanya. So kung wala po si Kristo sa inyong mga tahanan, bukas na bukas ang inyong mga pintuan spiritually. At kapag ganyan po yung nangyari, labas-pasok po si Satan sa inyong mga tahanan. Lalo na kapag walang pagkakakilala sa Diyos ang inyong tahanan. Pang-anim, idolatry at labis na pagkakahumaling sa mga bagay. Basahin natin yung First John chapter five verse twenty-one. Mga anak, layuan ninyo ang mga Diyos-Diyosan. Ano man ang inuuna natin na higit pa sa Diyos, pera, trabaho, social media, artista, maaaring yan po ay maging Diyos-Diyosan. Kapag nakita ni Satan na sa tahanan mo, hindi nangunguna ang Diyos, makakapasok po agad yan sa inyong mga bahay. So kapag meron kang inuunang mga bagay o mga tao na higit pa sa Diyos, papasok siya sa bahay mo, ididistract ka at sisirain ang buhay mo. Kasi mga kapatid, ganito lang naman yun eh. Kapag hindi mo inuuna yung Diyos, ibig sabihin lang niyan, meron kang ibang inuuna. Ngayon, kapag di mo inuuna yung Diyos, maaaring ang inuuna mo ay si Satanas. At kapag inuuna mo si Satanas, sigurado, imbitado siya palagi sa inyong mga tahanan. Ang gusto ni Satan, hindi nyo pinaprioritize sa bahay nyo yung ating Diyos. Kaya kapag nangyari yon, labas-masok siya sa inyong mga bahay. So kung nakita natin pwede makapasok si Satan sa ating mga tahanan at siya ay maninira doon, ngayon pag-usapan naman natin yung mga hakbang para maisara naman yung pintuan laban kay Satanas at maibalik yung espiritual na kapayapaan sa ating mga tahanan. So ano-ano nga ba yung mga dapat gawin? Una, magsisi at ialay ang pamilya kay Kristo. Ito yung sinasabi sa First John chapter one verse nine. Subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. So dapat magkaroon ng taimtim na pananalangin ng pagsisisi kasama po ang buong pamilya. Hindi lamang yung isa. Hanggat maaari, yung buong pamilya ang makakilala sa ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay nila. So kapag nangyari yon, yung tahanan, magkakaroon po ito ng proteksyon doon sa kaaway. Kasi ang mangunguna na doon sa bahay ay syempre walang iba kundi yung Panginoong Kristo. At kung nandun sa bahay nyo yung ating Panginoong Kristo, siya yung nangunguna doon, hinding-hindi makakapasok si Satan dyan. Takot si Satan na pumasok sa inyong mga tahanan.
Pangalawa, linisin yung bahay sa lahat ng hindi kalugod-lugod sa Diyos. So dapat ang gawin dito yung tinatawag na spiritual cleansing. Tanggalin yung mga okulto, mga malalaswang materyales, yung mga bagay na hindi marangal, yung mga bagay na nakakatakot, o yung mga bagay na may sa demonyo. Kapag inalis nyo po yung mga bagay na yan, mawawala ng po ang si Satan sa inyong mga tahanan. Basta yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos na alam nyong hindi tama, alisin nyo na po sa bahay nyo yan. I-let go nyo na po yan. Dahil kapag di nyo po in-let go yan, pwedeng-pwede pang makapasok si Satan sa buhay nyo. At syempre, magbubukas yung pintuan para sa kanya. So kapag tinanggal mo na yung mga bagay na yon, ipanalangin mo yon at i-rebuke mo lahat ng mga bagay na inalis mo, na hindi na po yan makapasok sa inyong mga tahanan. Sabihin mo sa Diyos, linisin ang inyong tahanan at sabihin mo sa Kanya na siya lamang yung nais mong paglingkuran doon sa inyong tahanan. Nang sa ganon, ang Panginoong Kristo ang maging sentro ng tahanan nyo. Pangatlo, magkaroon ng araw-araw na pananalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos. So maglaan po kayo palagi ng oras sa pananalangin, sa pagbabasa ng Biblia bilang isang pamilya. So kung meron kang personal devotion, hanggat maaari, buong pamilya kayo, ginagawa nyo po yun. Si Kristo dapat yung maging sentro sa bawat usapan at desisyon nyo bilang pamilya. Lalo na kung yung mga desisyon na gagawin nyo ay malaki. So sa pamamagitan ng mga prayer at pagbabasa ng Biblia, maisasara mo yung pintuan para hindi makapasok si Satan sa pamilya mo. So kapag merong prayer at pagbabasa ng Bible, magliliwanag yung madilim nyong tahanan. Basahin natin yung Psalm one hundred nineteen verse one hundred five. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Maganda rin po nagkakaroon ng pagsamba doon sa tahanan mismo. So dapat magkaroon ng mga kantahan, sayawan, o mga pasasalamat sa ating Diyos doon sa inyong tahanan. Ang pagsamba po ay nagbibigay ng liwanag at nagtataboy sa kadiliman. Kasi mga kapatid, ayaw ni Satan na merong pagsamba na ginagawa yung mga tao. Yan po yung ayaw na ayaw niya. So kapag nakikita niya na merong pagsamba sa inyong tahanan, hindi man katulad sa mga simbahan, pero mga kapatid, yan po yung magpapalayo kay Satan sa inyong mga tahanan. So wala pong magagawa si Satan kapag merong pagsamba na ginagawa sa inyong tahanan. Tandaan niyo po mga kapatid, ang pagsamba hindi lamang ito ginagawa sa simbahan. Kahit saang lugar, dapat meron kayong pagsamba sa Diyos, lalo na sa inyong mga tahanan. Nang sa ganon, hindi po makapasok si Satan sa inyong mga tahanan. Basahin natin yung Second Chronicles chapter twenty verse twenty-two. Nang marinig ng mga kaaway ang awitan, ginulo sila ni Yahweh. Dahil dito, sila-sila ang nagkagulo. Sa praktikal na paraan, kung meron kayong bagong bahay o bagong lipat kayo ng bahay, ialay nyo muna po sa Diyos o i-dedicate nyo muna sa Diyos yung bahay na yan. Maganda po na meron kayong house blessing or house dedication. Makakatulong po yan para ideklara nyo na yung tahanan nyo pagmamay-ari yan ng ating Diyos. Kasi mga kapatid, lahat naman talaga ay galing sa ating Diyos. Ngayon kapag dineklara mo na yung bahay mo, yan ay sa Diyos, hindi po makakapasok si Satan sa inyong mga tahanan. Kasi mga kapatid, anumang pagmamay-ari ng Diyos, mahihirapan pong makalapit dyan si Satanas. Kasama na nga po dyan ang inyong mga tahanan. Kaya dapat mga kapatid, sa una pa lang ibinibigay o inaalay na agad natin sa Diyos yung ating mga tahanan.
Gamitin nyo rin po yung mga tahanan nyo para maparangalan yung Diyos. Huwag po sa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa ating Diyos. Mag-imbita kayo ng mga kapwa nyo mananampalataya at magkaroon kayo ng fellowship, Bible study, o kaya man mga gawain. Sa pamamagitan po niyan, mapapalayas nyo si Satanas. Hindi siya makakapasok sa inyong mga tahanan. So mga kapatid, huwag kayong matakot kung alam nyo na si Kristo ang may-ari ng bahay nyo. Kasi mga kapatid, kapag siya ang may-ari ng bahay nyo at siya ang nakasentro sa inyong tahanan, tandaan nyo, palagi nakabantay yung Diyos dyan. At higit sa lahat, yung mga anghel ng Diyos, nakabantay po yan sa inyong mga tahanan. Kaya huwag po kayong matakot. Patuloy lamang kayo magtiwala sa Diyos nang sa ganon, hindi po pasukan ng kaaway ang inyong mga tahanan.